Taurus, tignan natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayon. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tiars Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay? Tignan natin kung ano po ang mensahe. Spirit Guide, mensahe po natin. Mensahe po natin kay Taurus. Sun, Moon, Rising, and Venus. Pwede nyo pong panoorin yung inyong other signs, okay? Tignan natin. Energy, we have Nine of Wands. Ayan. Okay. Tignan natin. Nine of Wands. And we have romance. Okay, na-stress yung iba sa inyo pagdating sa relationship ninyo. So, ayan, sa romantic relationship for some of you po. Mm-mm. Or meron dito, Taurus, hindi kayo masyado nakakapag-focus sa inyong relasyon dahil mas nagfo-focus kayo sa work. Mm-mm. So, ayan po yung inyong energy. Parang nahahati siya. Stress po yung iba sa inyo, nababurn out kayo dito. Pwede rin, mismo sa trabaho ninyo, baka may nagkakagusto po sa inyo. Ayan, may nanunukso sa inyo. Energy naman sa paligid mo. We have Ten of Wands. Ayan, magagaan naman yung mga nangyayari sa paligid mo. I mean, mga tao sa paligid mo, magagaan naman po yung kanilang energy ngayon. So, parang nakaka-cope up sila sa mga problems nila. Napapagtuunan nila ng pansin. And, tignan naman natin blessings for today. We have Ace of Coins. So, pwedeng may malaking pera, may gift na paparating para sa'yo dito. We also have Seven of Wands. Pwedeng umiiwas din or makakaiwas yung iba sa inyo sa mga gastos for today. So, blessing na yon. Ayan, we have Two of Cups. Okay, pwedeng dito sa gastos na to, meron kang makakahati. So, blessing na yun para sa'yo. Okay, na hindi lahat ikaw yung gagastos. Meron din naman pong pinapakita dito kasi may gift nga tayo dito. Pwedeng may gift ka na marireceive coming from your person. Kahit anumang gift ito. Some of you kasi pwedeng yung gift na to hindi naman siya ano eh, in kind. Hindi siya isang bagay. Pwedeng oras, atensyon. Yan yung ibibigay sa'yo ng person mo. Mm-mm.
Pwede rin may magdiriwang ng anniversary dito. So, happy anniversary, happy monthsary po. Check natin yung struggle naman today. We have Six of Wands. More on sa biyahe yung nakikita kong struggle. King of Wands. Pero palaban pa rin naman yung energy ninyo eh. Hindi nyo lang sigurong agahan. Ayan po. Kasi iba sa inyo baka matraffic kayo. Kung meron man kayong pupuntahan, kahit ano man tong pupuntahan po ninyo. So, agahan nyo po. No, huwag kayong, ano, parang, huwag kayong magpa-easy-easy. Oo. Kahit alam nyo naman dun sa pupunta nyo, konti lang yung pumupunta, yung tipong ganun, kasi baka maipit kayo sa traffic jam. Tingnan naman natin yung money energy mo. We have Page of Cups. Mayroon tayo ditong The Hermit in reverse. Okay. And we have Page of Wands in reverse din. So, yung iba sa inyo, hindi nyo mapagtuunan ng pansin yung inyong kaperahan. Okay? So, pwede po na tuloy-tuloy talaga, Taurus, yung pumapasok na pera sa inyo, no? Pero, pwedeng hindi nyo napapahalagahan, hindi nyo masyadong naa-appreciate. Basta alam nyo lang na may pera kayo, ganun. Or meron dito, you have uh, bank accounts, may pera doon, pero hindi mo siya feel kasi hindi mo naman nagagastos. Alam mo yung feeling na yun. Alam mo na may pera ka pero parang hindi ka makagastos. Ganun yung nakikita ko sa inyo dito. Parang may pera na kayo pero hindi pa kayo masaya. Yung tipong ganun. Alam mo sa sarili mo na kulang pa rin yun. <laughs> Ganyan yung pinapakita rito. And yung iba naman po sa inyo, kaya hindi nyo siya talaga nafe-feel kasi hindi nyo makontrol yung spendings po ninyo. Check natin. Pagdating naman sa career, career energy naman po, spirit guide, we have Queen of Cups. Tignan, tignan natin. King of Coins. Mukhang may katransak kayo dito. May iniintay kayo. Page of Swords. Okay. Kung ano man tong transaction na to pagdating sa bis, ano, sa, sa career ninyo, parang hindi kasi siya matutuloy. So, may postponement akong nakikita rito. Mm-mm. Ayun, no. Parang ayaw makipag-work ng taong to. Ayaw niyang i-work out yung napag-usapan ninyo. So, meron dito parang lalabag, magbe-breach ng contract. Magbe-breach contract. Mm-mm. So, tignan niyo yung mabuti ha, kung sino man yung tao na yan. Or sino man to sa mga katransactions po ninyo. Para kasing pinapaasa lang kayo. Ganun yung nafe-feel ko. Sabihin natin, itong tao na to, ito na yung way mo, diba? Para mapansin ka dyan sa company. Para ma-promote ka. Pero, parang hindi siya maayos kausap. Hindi siya seryoso dun sa usapan ninyo.
Pwede rin yan ay katrabaho mo. Baka pinapaasa ka. Sabi, tutulungan ka. Pero hindi. No? So, mag-iingat po kayo. Check naman natin kung meron kayong business. We have Four of Cups. So, naiinip yung iba sa inyo dito. We have the Sun. And we have Two of Swords. Nahirapan pala kayong mamili. Actually, parang sabihin natin kung ano man tong transaction na ito pagdating sa business, parang both naman na ito ay favorable para sa inyo. Kaya lang nahihirapan kayo sino ba yung ire-reject nyo at sino ba yung i-accept ninyo. Kasi isa lang po yung kailangan ninyong i-accept eh. Ayun, meron naman dito makapag-decide kayo, pumili kayo, pero hindi na naman kayo masaya dun sa pinili ninyo. Ayan, no. So, pag-isipan nyo po itong mabuti, no, kung saan ba talaga kayo mas may peace of mind dito sa inyong negosyo or dito sa katransact po ninyo. Kasi, ayan daw po, pwede nyong pagsisihan kasi. Ito nga, parang may regret na siya, oh. Diba, Four of Cups. Tapos sumunod si Five of Cups. Baka, akala nyo okay na kayo dun sa pinili ninyo. Sabihin natin yung supplier, diba, or yung client, pero natenga yung mga items ninyo. So, more on sa client yan. Diba, may client kayo, tas yun, siya pala yung magpapatenga ng mga supplies ninyo. Sa halip na napaikot nyo po. Mm-mm. Tas yung tinanggihan nyo, yun pala yung good na kausap, good client. Kaya mag-iingat po kayo. Pag-isipan nyo pong mabuti yan. Sa sales naman, we have Nine of Swords. Ayun, medyo may problem kayo sa sales. Magkakaroon kayo ng problema once talaga hindi nyo to inayos or hindi nyo pinag-isipang mabuti. Let's see naman sa love life. Energy po ng love life ni Taurus. We have Four of Coins. Meron tayong Three of Wands. And mayroon tayo ditong Queen of Wands. Okay. So, pwedeng may hinahanda yung, kasi nga, di ba, pwedeng may anniversary dito, may hinahanda yung person mo. Kaya lang, yung iba nga po sa inyo, pwedeng tutok kayo sa trabaho. So, alalahanin nyo ano, ano bang date ngayon, mayroon ba kayong importante talaga na kailangan gawin, kailangan attenan, di ba? So, ayan po. Tapos, pinapakita rin po dito, um, meron dito, parang ano na siya, nagtitipid. Parehas kayo ng person mo. Nagkakaintindihan na kayo ngayon pagdating sa finances. Kasi before, pwedeng meron po dito, gastos dito, gastos dyan. Uh, pwedeng may nagbibigay sa family members na hindi alam ng asawa, ganun. So, ngayon, parehas na po kayo na nagtitipid. And parehas kayo na mayroong mga projects in the future. Meron kayong mga, sabihin natin, mga plans ba in the future. So, ayan po. Pwedeng yan na, dyan na kayo nakafocus ng asawa mo. Mm-mm. Yes.
Meron naman dito nagtatampo. Kasi parang feeling mo, yun, hindi ka na nga naaalala ng asawa mo. Or the other way around, baka asawa mo yung nagtatampo kasi pwedeng ikaw to yung busy-busy sa trabaho. No, na ang dami mong nakakaligtaan. So, relax nyo po yung inyong mind, body, kasi po, yun, pwedeng may mga, parang naaaligaga ba yung iba sa inyo at ang dami nyong nakakalimutan. So, ayan lang po ang energy. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come.